Hi mga do, for today's video, gagawa tayo ng PCC na service type. So, PCC meaning port carb CDI, and may mga laman pang idinagdag tulad ng ignition coil at clutch lining and clutch spring.
Sino yung babaw fry?
So, una natin gagawin, tatanggalin natin yung cylinder head.
Ago, sila jogging.
So, ikot-ikot lang, ikot-ikot.
Mo ni buhat mo sa buhat eh. Di man okay ra ni. Kaso init
Tatanggalin natin siya para i-port and linisin na rin yung intake port.
Ito nagkadugay balana mo sinilas. Palkot
And tatanggalin natin yung mga washer, yung stud bolt dyan.
Siyempre, jud.
Tanggalin natin, gamitan natin ng magnet para madali mong makuha yung stud bolt saka yung washer. Walang matatanggal o walang mahuhulog dun sa loob ng makina. So far mga do, goods naman yung sunog nung existing na carb ni sir. Okay naman pagkatuno yung unang kinabit. And ito lang yung ulit. So ito lang yung gagalawin ko mga do. Yung intake port, papalakyan ko ng konti. So sa case na to, nilakyan ko lang siya ng halos 1 mm yung circumference lahat. So yan. Titirahin mo dyan. Sa pagpo-port mga do, kailangan mo lang kunin yung mga pangit sa tingin mo, yung nakakapangit sa daloy ng airflow, air and fuel flow dun sa loob ng combustion chamber. So, kailangan mo ng mga panukat. If hindi ka pa medyo magaling, kailangan mo ng mga panukat na saktong panukat. And kunan mo na rin ang saktong sukat mga do. Dun sa mga previous video na rin natin dati, sinabi ko na dun mga clearances o yung mga sukat-sukat sa mga pagpuport natin. So, grind lang ng grind.
So konting check mga do, kulang pa, so patuloy ulit sa pagpuport. So port na lang port hanggang makuha mo yung saktong sukat na talaga na gusto mo.
A few moments later.
So ito na mga do, after many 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 hours, siguro mga 2 oras mahigit ito pinort. Eh, ito na yung resulta mga do. So, so far so good na siya. Tingin ko lang. Ewan ko sa inyo anong masasabi nyo. So ayun na guys, tapos na natin i-port. So i-valve grind naman natin. So kailangan nung mag-valve grind, eh magaling talaga. Tulad ng taong to. Oh, tamo yung facial reaction, di ba? Magaling niya mag-grind. So valve grind natin para walang singaw mga do. Dito naman tayo sa piston mga do. Piston ring natin is GP and piston napakita na rin natin mga do. Eh, nakuna na rin natin yung top ng piston, konti lang. Ito na yung valve seal natin is GP din yan. Nakabit na natin yan. And yung pitch bike na lining natin, binabasa na ng oil ni Toto. Ito yung <laughs> lining. And ano pa ba? So ito na, hihigpitan na natin tong stud bolt mga do. Gamit natin yung torque wrench. So 25 Newton meter yung ginamit natin na higpit mga do. So ito naman yung stock na manifold. So kinunan ko na rin yan. Pinorting ko na. Saktong-sakto dun sa carb 30 mm na koso. So tinanggal ko rin yung timing gear ng cam natin mga do kasi chinecheck ko. So pinorting ko na din kasi inadjust ko yung timing mga do dun sa timing na gusto ko mga do. So may specific timing kami dito sa Team CKS para dun sa mga motor na sineset up namin. Chinek ko na rin yung valve clearance mga do kasi nagbawas ako ng shims kanina para dun sa paglubog ng valves galing dun sa ano, pag valve grind. Tapos na natin check yung clearance mga do ng valvula and ito na, isasarado na natin yung cover ng head and magpapalit na rin tayo ng lining mga do. And yung gamit nating lining pitch bike mga do.
Yeah, sure.
So binababad muna natin sa oil yung lining mga do para kahit papaano may oil siya na ano, na nababad siya sa oil. O kung kahit hindi mo na ibabad, basain mo lang ng oil bago mo ikabit yung lining mga do.
2,000 years later.
Lalagyan na rin natin siya ng Phyto 7400 na ignition coil mga do. So ito na, tapos na lahat. Papaandarin na natin mga do. Check na natin yung oil if meron ba lumalabas. So meron naman, napaka-importante ma-check yan mga do para yung bagong andar hindi matutuyo yung ano, cam natin. Kailangan siguraduhin may oil umaakyat sa ibabaw ng ano, head. Adjust na rin natin konti yung minor. So ayun yung RPM niya mga do. Medyo responsive yung engine mga do. Tingin ko kaya na to sa 160 kph mga do. Tutukod na to. Rev, rev, rev. At syempre, iti-testing natin yan bago umuwi yung customer mga do. Kapakapain natin if may mga kulang pa ba. I-feel natin kung gaano ba siya kalakas talaga. So, ganun talaga. So far so good naman yung lakas mga do. Kayang-kaya naman dalhin yung timbang ko na 80 kilos.
So maraming salamat sa lahat ng taga-suporta namin. Shoutout sa inyong lahat. Maraming thank you. So sa mga gustong magpagawa dito sa amin mga do, punta lang kayo dito. May mga pyesa na rin kami dito mga do.